Yes, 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 yo. Hello, hello, hello. Diyan sa inyong lahat. Okay, so this time, magluluto tayo ng palabok bihon. Ayan, first time, first time kong uh, magluto nito. I try natin, guys. But don't forget to subscribe my channel, ZENAIDA PORCIUNCULA, sa mga bagong dumadaan sa ating uh, channel na to. Alright, tara na guys, luto tayo ng palabok. Ayan guys, ayan ang kompletong uh, ano ng ating palabok. Ayan, and of course, ayan ang bihon. Okay, umpisa natin siyempre itong mga ingredients niya. Ang pinaka-main, ayan, siyempre ang ating bihon. Ayan, pinalambot na natin yan. Okay, yan ang bawang, sibuyas, dahon ng sibuyas. Siyempre, meron tayong tinapa na hinimay. Meron din tayong tokwa. Ayan, tokwa, tokwa, tokwa. Ayan. So, meron tayong chicharon. Ayan. At ang mamasitas. Yan yung sauce. Ayan, mamasitas. At na yung kanyang yung uh, atsuete. Meron tayong lalagyan natin ng harina. Harina at yung sabaw na ating um, yung ulo ng hipon ay pinakuluan natin. Okay, don't forget ang kalamansi at ang Knorr chicken ang aking gagamitin. At syempre, meron na rin tayong nilagang itlog. Ayan guys, ang kompletong set ng ating uh, lulutuin. Ayan guys, go, go, go.
Ayan guys, tayo naman ngayon ay nagpainit na ng mantika sa kawaling ating gagamitin. And this time, hinulog na natin ang ating mga bawang. Right, so, ayan, atin nang haluin at hintayin ang kanyang pagka-brownish. So, ngayon ay hinulog naman na natin ang ating sibuyas. Ayan, mga sibuyas na ang ating uh, nilalagay sa ating kawali. At hintayin na rin natin siyang maging translucent. Ayan. Guys, naamoy niyo na ba ang aroma ng ating niluluto? Bawang pa lang yan at sibuyas. Ayan. Ayan. So, this time, atin nang ilalagay ang mga Dinurog natin tatlong tokwang buo. Okay, bumili tayo ng tatlong buong tokwa at atin itong dinurog-durog na siyang magsisilbing giniling na karne. O, diba? Laking katipiran ni Doc Zen. At, uh, instead na karne ang ating ilalagay, tayo ay nakatipid at naka, uh, nakabawas ng kolesterol na ating kakainin. Ayan, guys.
Okay, alright. Ayan guys.
Go, go, go.
So this time, ang hinimay-himay nating tatlong galunggong na tinapa ang siya natin hinulog sa ating kawali kasama ng ating mga tokwa. Ayan. And sinunod na natin ang atsuete powder. Ayan. Ng Mama Sita's. Alright. Ayan. Kaya kailangan i-mix natin na magsisilbing ganda ng ating kulay na ating pinahalong mga rekados. Ayan. Alright. So, halu-haluin pa at this time, ilalagay na natin ang ating dinurog-durog na mga chicharon. Ayan, malasa-lasa talaga. Alright. So, mix, mix, mix para magpantay-pantay na maghalo-halo ang ating mga naunang rekados, guys. Ayan, go, go, go. Ayan, at tayo ay first time na magluto nitong palabok na to. Alright, ayan, hinulog naman natin ngayon ang ating uh, tubig na binabaran natin siya ng ulo ng tinapa at ulo ng mga hipon. Ayan. So, maya-maya ay uh, ilalagay naman natin ang dalawang Knorr chicken cubes dahil hindi ako nakabili ng hipon cubes. Ayan. Alright. So, this time, nilagyan natin siya ng harina. Alright. Ayan, di ba? At, uh, oops, naparami ang aking harina dyan, guys. Kaya lumapot agad. So, dagdagan ko ng konting tubig. Ayan. So, makita natin na medyo ah, malapot-lapot na nga dahil nasobra natin ng ating paglagay ng harina.
Ayan, at makita rin natin na medyo, um, buo-buo pa rin yung ating mga rekados. Ayan guys, napansin nyo ba biglang nagkaroon ng tubig? Magic! Ayan. So ayan na nga guys, yung ating, uh, two Knorr cubes dahil nga wala akong nabiling, uh, hipon. Ayan. So nilagyan natin ng ating pampalasa, yung seasoning natin na paminta. At maya-maya ay lalagyan natin na siya ng konting asin. Konti lang guys, titikman ninyo dahil yung, uh, ibang rekado na ay medyo maalat. Dahil ang iba sa bahay nakakain ay ayaw ng maalat, lalo na yung senior citizen na aking asawa. Shout out kay Jerry Porciuncula. Ayan, at siyempre sa aking mga apo at anakis na kakain ng ating, uh, nilutong palabok, Fiesta ala Doc Zen. Ayan guys, ah, hindi nyo na nakita kung paano nilagay ang ating bihon. Ayan. So mas type ko ang bihon rather doon sa malaki at matabang hibla ng, uh, ng ilalagay nating, uh, uh, palabok. So yan ang mas type ko. Mas, uh, pino kasi ng konti doon sa nabibiling, uh, talagang pi-, talagang, uh, pampalabok. Ayan. Okay. So mas gusto natin ang pinong hibla ng bihon. Ayan, mix natin para magpantay-pantay ang kulay nito. Ayan, sige pa, konting halo-halo pa at magiging palabok na talaga. Ayan guys, pagkatapos niyan ay medyo tuyo, no? Tuyot ang pagkaluto. Kaya nag, uh, gumawa pa ako ng, ng, uh, sauce na may nabili naman akong sauce ng palabok. Ayan guys, nabuo na. Tinimplahan na natin agad at nilagay natin sa magandang lalagyan. At nagkaroon lang, uh, ng, ano, nilagyan natin siya ng hiniwang kalamansi. Disaster nga lang yung, yung ating, uh, itlog kasi nalaga ko siyang medyo hindi boiled na boiled, no? Hindi siya talaga pakuluan. Alright guys, so it's time to say, uh, bye-bye for this vlog and see you again. And thank you, thank you for watching and viewing my Palabok Fiesta ala Doc Zen. Yahoo! Ready to eat. Tara na guys. Kain na tayo. Bye-bye. Bye kulitan.